Pinoy boxer Froilan Saludar knockout sa Africa, Bernard Torres panalo sa Norway. So isang malungkot na balita na naman nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans ang dumating. Ito po ay dahil bigo din manalo ang isa pa nating pambato na si former world title challenger Froilan Saludar sa naging laban niya sa South Africa kontra sa bagitong South African fighter na si Charlton Malajika. Tinalo po kasi nito si Saludar via technical knockout kung saan nagdesisyon ng referee na ihinto na lamang ang laban at makita nitong hindi na sumasagot si Saludar sa mga suntok na ibinabato sa kanya ni Malajika. Sa kabilang banda naman, naaganap na ang pagbabalik ng ating pambato na si Bernard Torres sa ibabaw ng lona matapos ng masaklap na pagkatalo nito via knockout sa kamay ni Bruce Carrington mahilit isang taon na ang nakakalipas. Nakatapat po ni Torres kanina ang Venezuela knockout artist na si Yeson Juarez sa isang 8-rounder fight sa bansang Norway. At dito nga po ay nakuha ni Torres ang panalo via lopsided unanimous decision. Dahil sa tagumpay na ito ni Torres ay umabante na ngayon ang kanyang record sa 19 na panalo na may 8 knockouts at 2 talo lamang. Asahan po natin na magiging aktibo na ulit sa pagbaboxing si Torres, lalo pat halos 2 taon siyang nagpahinga sa pagbaboxing na nang dahil sa matinding pagkatalo niya kay Carrington.